Maragondon, Cavite. Oh, diba? Salamat, Len. Wow. Delikado. <laughs> Sa Kaputatan Bridge. I don't know kung this is the proper. Ayan o, ang dami din sila dito binibentang mga kubo. Ah, diba? Ito ay San Miguel Elementary School. San Miguel, Barangay San Miguel, Maragondon, Cavite. So, this one. Ganda na rin ng yun doon pala. Ito dito is malapad na. Ganda rin, no? Sa gabi maliwanag din dito. Meron silang mga solar. Look at that. Ang ganda ng ano niya, drawing. So, that Lolo Claro's Restaurant. So, Petron. Ayun yung Maragondon Public Market pala. Itatayo pa lang. Ternate. So, eto na siya. Ternate, Kaybiang, Pico de Loro, Maragondon, Ternate, Nasugbu. So, dun yung proper. Mamaya puntahan natin yan. Dito tayo. Kasi ang target natin is to Kaybiang.
Okay. For now.
Wala kang load.
Alan?
Ikaw. Mamaya mga one way tayo dyan. Hindi natin alam kalsada dyan.
Ay, magpapaload tayo. Happy Fiesta Nuestra Señora de la Asuncion. Fiesta sa kanila, kailan ba yan? Ito ay part pa rin ng Maragondon. Ang ganda rin dito, oh. Puno pa, oh. Actually, walang load. Walang ano doon mamaya. Walang data. <laughs> Na?
Mahina ang signal doon.
Yeah. Dito muna. So, for now, dito muna. Hanggang dito lang muna tayo sa Maragondon. Sa area na to. Mamaya is dadaanan na lang din natin.